Pero masarap siya kaysa ibang mga hipon doon sa Jollibee ngayon ano. Niluluto. Yan, malaki-laki na yan konti yung ano na yan eh. Alimasag sana kasi grabe mga presyo. Magkano ba binayaran mo sa ano? Meralco?
1,200 nga.
Masarap yung gulay ngayon. Eh. Marami pa ba? Sana yung mamayang para sa hapunan. Ano ba yan, mama? Lalangawin, lalong dadami langaw yan eh. Kasi yung hipon at saka yung mangga. Oh, huwag mong ano yung kanin dyan, oh. Ilagay dun sa... Kasi mamaya kakainin yan, sayang yan eh.
Ah. Kahit ngipin.
Kahit ngipin, sobrang lamig. Healthy na yung pagkain na yan. May ano pa.
Irin! Daming langaw.
Eh, yung balat oh, dito oh, ilagay sa ano, kaya para ilagay niyan sa sako. Itong ulam to, Erin, takpan mo to.
Baho ah. Parang may panis din sa ano.
Baka napanis yung ano diyan, karne.
Na may suka man yan. Aw, adobo may humba. Okay.